Daghan ra sa mga bata ron mabali.
Nagpalit ato Riga.
Tama na, mahurot na. Ah, mahurot na bala ka. Wala na kang gamit na Oo, duha na lang.
Di ari dapit butang eh kay aron moduol ang duha ka laki. Dili man maapil to ga nimo og video ra kalawad iro nga laki.
Turak ang manok oh.
Oh, ali na mo, ali na.
Turak ang manok oh.
Dili man na di man na ma matarong i ana.
Turak ang manok oh.
Na ana.
Oh, niara sila. Nangaon, nangaon among mga manok.
Ano to?
Tik! Ang uban wala pa nakadungog. Wala pa sila nakadungog. Magpakaon tag manok. Ayaw, ayaw. Kana butsyok para magduol sila.
Oh, naman na. Di naman na sila mukaon kay wala na.
Parang uban. Parang uban.
Dakon man na nimo.
Tanawa apil na oh.
Shout out sa mga mamu mamuhi ay og hayop darang dapita. Ang uban wala nakaduol kay mahadlok anang dako kay sunoy oh.